So yan, good morning guys. So welcome ulit sa aking vlog, Dante Tech New. So sa nakikita nyo ngayon ay magpapalit tayo ng bagong rack and pinion ng kwan, Hyundai Grace. So yan, magdi-D I Y tayo ngayon, magkakabit tayo. So ito, bali medyo mahirap na yung maghanap ng kwan ngayon, ng same na itsura ng kwan, rack and pinion ng Hyundai Grace, dahil yun nga, phase out na yung van na yun, Hyundai. So yan. So bago natin ikabit yan, baklasin muna natin yung luma, yung papalitan natin. So, yan. So ayan yung van na sa papa ko yan. Palitan natin yung kanya. So ayan siya. Ayan. Ayan, kita nyo ba yan? Ayan siya oh. So ayan siya, mga ka-D I Y. Ayan oh. Lakas ng tagas niyan. Maghapon lang yung ilalagay mong A T F dun sa kwan, you know, sa tangke niya. Lit pa naman, you know. So pinali-, pinalitan na namin dati ng mga oil seal. So yan, hindi naman nagtagal. Nagkalik din. So medyo may kahibaan lang konti doon sa binili natin. Sa binili namin, yung kanya, yung ano, yung parang kanya, yung bakal niya din, oh. Medyo paliit yung kwan doon, paliit yung, so titignan natin mamaya, pagkumparahin natin. Pero same lang sila ng kwan, ng yung pwesto doon sa, you know, yan, yung mga tubo niya yan napupunta sa steering. Yan. Okay.
Baklasin muna natin. So babaklas, unang baklasin natin yung yun sa cover niya. Yun. Yung nasa harap, yung cover yun. Tapos sunod natin baklasin yung sa yun, oh, sa mga tubo niya. Tapos dito sa mga gulong yung rack end niya ay yung tie rod end. Yan. Hyundai Grace. Hyundai Grace two thousand model. So pause ko lang muna. So yan guys, oh. Tignan nyo yung tumatagas, oh. Ang lakas tumagas, oh. Ang A T F niya. Yan. So pag magbabaklas tayo ng rack and pinion, una nating babaklasin ay yung yung gulong. Kasi tatanggalin natin yan, tie rod end niya. Kabilaan. Tapos tanggalin natin tong takip niya ito. Yung cover ng rack and pinion. Tapos sunod natin tanggalin ito. Yan. Para matanggal natin dito. Ma-pull out. Tapos saka na natin tanggalin yung yun. Yung papunta doon sa steering pump niya. Yun, oh, yun. Yung tubo na yan. Yung dalawa. Yan. Yung nagsusupply ng A T F dito. Yung tubo. Yan, dalawa yan. Okay. So, ayan na nga, mga ka-D I Y. Natanggal ko na yung rack and pinion. Yan.
May pinagkaiba lang sa <clears throat> sa itsura, pero sa haba parehas naman sila. Ang pinagkaiba lang niya, ito, mababaklas dito yung bago. Tapos yung dati, yun, wala siyang <clears throat> hindi nababaklas dito. Dito siya nababaklas. Magpapalit ka ng oil seal. Yan, oil seal yan. Yun naman yung oil seal niya. Dito mo naman babaklasin para matanggal mo yun. <clears throat> Tapos itong kuwan niya, ito, tubo niya. Yun o, pa kuwan dito. Pa paliit yung tubo niya dito. It, tapos itong bago, diretso lang siya. Yan. So ano pa ba? As yung pagtanggal niya dito pala sa tie rod end niya, kailangan talagang tanggalin yung gulong. Kasi pupukpukin nyo sa taas tulad niyan. Sample natin ito. Ito. Ah. Naluwa, naluwagan nyo na yan. <clears throat> nineteen millimeters. nineteen millimeters niya, naluwagan nyo na dun. Tapos pukpukin nyo dito para hindi masira yung thread. Yan. Pukpukin nyo dyan. Ito kasi luma na, pinukpok ko dito. Magpit. Hirap tanggalin yung isa. Pero itong isa madali lang siya natanggal. Mabilis lang. So yan. Ano, nagtanggalan ko. Ito yung dalawang ito yung dalawang hose, ay ito tubo doon sa power steering, papuntang power steering. Ito return siguro to, kasi ito pababa ito eh. Yung hose niya pababa. Yan. Ito tinanggal ko din gearbox niya para matanggal niya to. Ito pan parang differential ng steering, steering wheel. Ano. Sinabit ko lang siya para hindi ko hindi siya sagabal. Tapos yung tie rod end dito, pinukpok ko dito. Pinukpok ko dyan.
Yan lang. Dito madali ko siyang natanggal. Kahit hindi ko tinanggal ito, itong gulong. Tinry kong pinukpok, yun, natanggal naman. Pero dun sa kabila talagang mahirap, tinanggal ko pa yung gulong niya. Yung tie rod end doon, hirap tanggalin. Tinanggal ko yung gulong tapos pinukpok ko ng martilyo para matanggal, para bumaba. Yun. So yan yung mga kanya. Nagsikalat yung mga yung mga A T F niya. Nasala ko yung iba. Yun. Pero meron pa rin lumabas. So linisin na lang muna natin to bago natin na ilagay yung bago. Okay. So bago kayo maglagay ng ilagay yung bago, para makasigurado lang, yun o, pagkumparahin nyo kung ano yung pinagkaiba nyo. Ang pinagkaiba ng bago doon sa stock nyo. Yan. So pares naman siya oh. Yung tubo, pares naman sila. Yan. Pares sila ng pupuntahan. Yan. Ito yun, yung stock niya ganun din. So tapos ito din, tingnan nyo rin dito kung tama ba. Yan. Kaya kapag bago kayo bibili, ganun. Tingnan ng, tingnan nyo ng mabuti. Yan. So medyo pahirapan na rin ng paghanap ng kan ng rack and pinion ng mga lumang sasakyan ngayon. So yan lang mga ka-D I Y. So maglinis na muna tayo. Ipos ko na lang muna. So ayan, tapos na natin yung ginawa natin pag-install ng bagong rack and pinion. So yan na, naka-install na siya. Tignan na lang natin kung may tatagas dito. Yan.
Ikutin natin yung steering wheel. Okay. Nakandar naman siya. Okay. So wala naman siyang tagas dito sa taas. Saka dun sa side niya, yung da dalawang tubo na naka pahiga doon. Kita ba yun? Yun o. Yung natakpan doon sa baba. Yan. So yan. Okay na siya. So hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para sa iba pang videos. Mga ka-D I Y. Salamat sa inyo. Salamat sa suporta.